Hello, ayan na po siya ngayon. Ang aga-aga at ang sipag-sipag ng baby namin, mga pretty people. Ayan na si Hira. Ang saya-saya niya. Papunta na, pauwi na kasi uuwi na. Busy-busy yan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ang galing. Diba? Ang galing-galing ng hiyang namin. Ayan na.
Hi! Hi ikaw. Dito ka. Oh, may, may, may tricycle. Gilid, digdi ka. Oh. Gilid, digdi ka. Sa ibong. Oh, may tricycle. Gilid ah. Mm, takbo na. Mag-bless ikaw ah. Mag-bless ika. Mag-bless ika sa lola. Sa kalolo. Bless na.
Eskwela ka na.
<laughs> Bless na, bless.
Yung lalaki. Kaya na ito dumana.
Iyo po.
Kaya pala ka na nagpa-Manila.
Mabalik man pa ako pero bad next year pa. Ay, bakal kita.